Yan po, nagligpit na po ako. Itong gamot na to, ano yan, gamot sa aking dugi. Pag nasusuka. Ayan, niligpit ko na yung mga baso. Tasa, nandyan na lahat. Itong asawa ko, nangungulikta nito eh. Kaya ito, magligpit na ako kasi lilipat na kami ng bahay. Yun, itong mga plato naman ang isusunod ko. Ito ko ilalagay para siguradong hindi basta-basta bumigay. Ito yung hinahanap kong ilaw. Chargeable. Ito muna. Ito muna ang mga plato. Ito na. Ito. Dito ko ito ilagay sa, ay, hindi pala kasya. Kasya dyan. Kaya dito. Ha? Ito na lang. Bukol man. Bukol. Ano to? Dito. Gilid na lang. Mga plato-plato. Tasa. Gilid. Ito. Ay, ito bitin. Ito pala ako nito, oh. Ito. Bitin lang ang katapat. Paano ito isalpak ang bitin? Pero usa ka na yan. Tasa. Tasa. Ang koleksyon ng tasa, coffee maker. Ang baso.
Hindi gagalaw. Kailangan mailigpit natin maayos. Kasi delikado. Ito, baka ito, hindi ako magtinda pa ng guto. Yeah, ito pa. Asawa ko nangunguleksyon nito. Hindi ko alam anong gagawin niya dito. Dami niyang baso. Pa, oh. Ito. Hindi ko alam yan. Salpak ko na lang dyan. Bahala na siya. <clears throat> Pa, oh. Coke. Ay, ito. Hindi ko alam kung ano yung mga yan. Kaya salpak ko yan. Salpak. Mailigpit lang. Ito, ganito ang dami. Mangkok. Sus. Pa, oh. Gagawin dito. Ay, magamit. Ah. Pa. Sus. Titinda yata ng ano. Pa, oh. So, sa aming mangkok. Ang gagawin dyan. Mayroon pa ditong tubigan na maliit. Parang sa asawa ko kung anong gagawin niya dyan. Kaya, ay, ligpit ko lang. Nakarton ko lang yan. Karton ko lang. Baka ako mapagalitan.
Yan na lang, basurahan. Dami, hindi ko maintindihan anong gagawin nito. Dami. Pero sunod tayo. So baka tayo mapalo. Delikado. Ayan, ang dami nito. Dami kong jack po. Ang dami. Anong gagawin dito? Koleksyon yung asawa ko ng baso. Oo, mga ano pa siya rito, oh. Oh, mga platito pa. Oh. Oh, <laughs> Yan, dami niyang ano, yan. Dami niyang mangkok. Alam paano niya, saan niya gagamitin. Eh, huwag ka lang mabasag. Mabasag ka, yari ako. Palo. Yan. Mga baso. Yung iba nito kasi regalo nung kasal namin. Isipin, ano kasi, kasal sa baso, karamihan nito baso, pitchel, plato. Regalo nung kasal namin. Isipin mo, 2003 kami kinasal. Yung mga baso, kutsara ay baso, plato, ay tago pa niya. Tsaka mangkok, andito pa. Yung iba. Kaya sobrang tagal na. 21, ano ba, 2024 na ngayon. 2003 kami kinasal. 21 years. Grabe, katagal na nito mga baso na to. Ito, yung ganito. Regalo to ng kasal namin. Tapos itong ano, mga Duralex. Yan. Regalo to ng kasal. Kaya, iingatan. Hanggang ngayon, andito pa. Tagal na nito. Lagi lang ito nakatago. 20, ano ba? 21 years na pala nagkatago to. Kasi pag nabasagan to, magagalit siya. Kaya, ingat, ingat, dahan-dahan. Kahit yung mga ganito, oh. Regalo pa sa kasal namin. Kaya, ang dami namin baso. Wala naman kaming ilalagay. Wala kaming tatagay. Yan. Nakatago lang. Ito. Bigat na yata.
Ito, mahirap na. Baka tayo mapagalitan. Delikado. Pag tayo mapagalitan. Delikads pag tayo mapalo. Ito, halo-halo cup. Tama ko na, sayang. Okay, maglilipat kami. Kaya kailangan namin magligpit. Yan. Okay na yan.